or alam ng defense team ng mga abogado na pumupunta sila, na pupunta sila. Pero for this one or two, hindi ko pa masigurado kung dalawang beses o isang beses, pero sigurado ako, hindi ko pa masigurado kung dalawang beses, pero sigurado ako na merong isang beses na pumunta sila na hindi sila nagsabi sa pamilya man na nandoon sa Hague o sa defense team. Nalaman ko na lang siya noong merong report na binigay sa Office of the President.
Was there offense taken on your part?
Yes, ma'am. Oo. Kasi hindi naman sila nag-welfare check eh. Simula nung dumating si dating Pangulong Rodrigo Duterte, pumupunta sila doon for specific reasons, hindi dahil sa welfare check. So, noong nag-file ang abogado ng indefinite adjournment noong proceedings, suddenly meron ng welfare check na ginawa yung officials ng embassy. At kung makikita mo doon sa report, ay ini-interview nila si dating Pangulong Rodrigo Duterte. And somehow, nagbibigay sila ng, although nagsabi naman sila doon that we leave it to the medical experts sa assessment ng overall health niya. Pero meron silang mga insinuations doon na para bang silang nag-a-assess ng kanyang kalusugan.
And you see malice in that?
Of course, yes. I see malice in that. Number one, they never did a welfare check. Number two, they did not coordinate with the defense team. They did not inform the defense team or the family members who are at that time in The Hague. And yun, makikita mo sa report, nag-a-assess sila eh, sa kalusugan.
Ma'am, but ICC said it has to have a consent of the detainee daw for them to allow any representative from the government. So we would like to assume, based on your statement, that PRRD allowed it.
Well, hindi ko na tinanong si Pangulong Duterte kasi ayaw ko na siya ma-stress at ma-distress sa mga nangyari. And ayaw ko na isipin niya na merong mali doon sa mga sinabi niya. So ayaw ko na na i-confirm pa sa kanya kung ano yung nangyari doon. The confirmation of the reports that I got a copy of, enough na yon para sa akin na sabihin na.